Ilan ang ghost projects ninyo dyan?
Ito yung this is in the process of validation, Your Honor. This is in the process.
But do you still believe that there are ghost projects there? Or there were ghost projects?
I think so, Your Honor. In all candidness, Your Honor, I think so.
Mismong kalihim ng Department of Public Works and Highways o DPWH, aminado na may mga ghost flood control projects o yung mga pinondohan pero wala naman palang ganoong proyekto. Sa unang hearing ng Senate Blue Ribbon Committee, sinabi ni Secretary Manny Bonoan na may mga testigong makakapagpatunay ng ghost projects at patuloy daw ang pag-iimbestiga ng ahensya sa mga proyektong ito. Kinumpirma niya rin na nakatanggap siya ng impormasyon na may mga ghost projects sa Bulacan, partikular sa mga bayan ng Calumpit, Hagonoy at Malolos. Pero ang contractor umano na Wawao Builders hindi sumipot sa pagdinig. Ayon kay Bonoan, halos 6 na bilyong piso ang proyekto nito sa Bulacan pero hindi niya raw masabi alin dyan ang ghost projects.
Tapos na, nasunog na yung pera natin. Kakadiri kayo.
Mr. Chair.
Napakaraming tao ang kailangan magbulag-bulagan para magkaroon ng ghost project na ganito po kalaki. Ibig sabihin nun, 2 taon na nagbulag-bulagan po yung mga kasama ho natin. Ano?
Ang tubong Bulacan na si Senador Joel Villanueva nilinaw na wala siyang kinalaman sa ghost projects at walang tinulungang contractor.
Dito, wala akong kilala dito eh. Siguro kung ibabalik yung death penalty, sana sila unahin.
Isa ang Wawao Builders sa 15 contractors na pinangalanan ni Pangulong Marcos na nakakuha ng karamihan sa mga flood control projects sa bansa. Inimbitahan ng Blue Ribbon Committee lahat ng yan at ipapasubpoena ang mga hindi sumipot ngayong araw, kahit pa yung mga nagpadala ng excuse letter. Ang isa sa mga sumipot, ang QM Builders, ginisa sa hearing. Dahil ayon kay Senador Win Gatchalian, nagawaran ito ng 7.3 billion pesos na flood control projects kahit 1.25 million pesos lang naman ang kapital.
Capitalization is 1 Waterways at Wawao Builders, 5 billion and 4 billion. There is some form of, I think, collusion or some form of corruption in awarding the contracts to contractors who are not capitalized adequately.
Kinocompute ng times 15 yon, Mr. Chair. Halimbawa may 1 billion ka sa bangko. Yo, pwede ka sa 15 billion. So, halimbawa may pera ka sa bangko na 2 billion, ibig sabihin pwede ka sa 30 billion. Yan ang computation. Kaya tayo yung pera natin kasama na yung mga assets more than 2 billion. Kaya i-multiply natin ng 15, abot ng 40 billion.
Kaya kami montrata hanggang 40 billion.
Nag-init pa ang ulo ni Blue Ribbon Committee Chairman Rodante Marcoleta dahil sa hindi malinaw na paliwanag ng QM Builders na hindi pala korporasyon kundi
Mali pala kanina eh. Sorry. Pero mali pala kanina yung nakita ko.
Sige, ulitin natin. Anong pangalan nung inyong construction?
simpleng sole proprietorship lang.
Ilang project ang na-execute mo na? Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo.
Mr. Chair.
Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito, ha?
Mr.
Dito lang nagsisinungaling ka na eh.
Chairman.
Paliwanag ni Bonoan, may sapat na lisensya naman ang QM Builders para magsilbing kontraktor.
Correct.
Sa ngayon, nasibak na sa pwesto ang buong district office na nag-iinspeksyon dapat sa mga flood control projects sa Bulacan. At ayon kay DPWH Secretary Manny Bonoan, hindi siya mangingiming magsuspinde ng iba pang mga tauhan at opisyal basta't may sapat na dokumento. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.